Pagbisita ng U S Defense Secretary, magpapalakas ng alyansa ayon sa A F P. Naritong news scoop ni Ian Articona.
Naniniwala ang Armed Forces of the Philippines na isang magandang pagkakataon ang nakatakdang pagbisita ni U S Secretary of Defense Pete Hegseth sa Pilipinas. Ayon kay A F P spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, patunay ang pagbisita ng Secretary Hegseth sa Pilipinas na ironclad o matibay pa rin ang alyansa ng dalawang bansa. Makatutulong din anya ito para mas mapatatag pa ang kooperasyon ng Amerika at Pilipinas sa usaping pangdepensa at capacity building na anya ay kinakailangan upang maitaguyod ang kapayapaan at katatagan sa Indo-Pacific region. Samantala, tiniyak ng A F P na patuloy ito sa pagpapatibay na kanilang kakayahang tumugon sa mga banta at pagpapalakas ng papel nito sa pangangalaga sa seguridad ng bansa. Nakatakda sa Biyernes, Marso twenty-eight ang pagpupulong nina Defense Secretary Gilbert Teodoro at Secretary Hegseth sa Kampo Aguinaldo. At yan ang News Scoop. Ako si Ian Articona, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.